Ang ganda naman dito sobra guys. Tignan nyo, napakataas natin. <laughs> Eh nakikita ko lahat ng mga nangyayari sa paligid ko. Kaso nga lang guys, may nakikita pa ako dun sa dulo na sobrang taas. Ibig sabihin, may mas mataas pa pala sa tinatapakan natin. <laughs> Eh may gagamitin nga pala tayo dyan mga tropa. Pero bago natin yung puntahan sa ilalim, kasi nandoon pa yun sa may baba. Eh okay lang ba kung mag-like ka muna ng video at mag-subscribe ka para masimulan na natin to. At dahil nagawa mo na nga yun, maraming salamat. <laughs> Tara, puntahan na natin guys yung gagamitin natin. <laughs> Let's go, let's go. Oo nga pala, eh medyo mabilis akong tumakbo, kaya hindi ako masyadong nahihirapan nung umakyat ako dito sa may taas. <laughs> Tara guys, dalian natin. Napakatuling ko tumakbo para ako si The Flash. Bo, sana guys hindi pa nawawala yung sasakyan ko na ipapakita sa inyo, no? Uy, umin. Wow, ang ganda naman ng truck niya. Ang daming mga gulong. <laughs> Ayun oh, inakyat niya rin dun sa may taas mga tropa. Grabe, ang dami talaga ditong mga naglalaro. Ang saya-saya kasi, lalo na kapag marami tayo. <laughs> Ayun, nakita ko na rin mga tropa yung ipapakita ko sa inyo at gagamitin natin sa sasakyan. Ayan oh, tignan nyo. Napakalaki. Mas malaki pa yung gulong sa akin. Halos kalahati lang ako. Ang tawag nga pala dyan ay monster truck. Kulay puti na monster truck. <laughs> Tignan nyo guys oh, napakalaki niyan. Pwede pa akong pumatong sa gulong eh no. Pwede ko nga ata tong itulak eh. <laughs> Eto guys, bawal ba akong pumatong doon sa may taas? Ay bawal, sa mga gulong lang akong pwede pumatong. <laughs> Tignan nyo, ginagawa kong talon-talunan no. Kasi napakalaki ba naman ng gulong na yan. So ang gagawin natin, subukan na natin tong sakyan guys, para makita nyo na yung gagawin natin for today's video. Ayan oh, wow, napakalaki. Tignan nyo naman, nasa gitna tayo. Papakita ko yung first person ha. Ayun oh, uy, ganda. Kaso nga lang, ang lakas ng tunog kapag nandoon malapit yung ano natin, camera. Kaya tara, subukan na natin tong paandarin no. Wait lang, saan kaya tayo pupunta? Uy, grabe, ang alog naman ng gulong nito. <laughs> Ayan oh, ang astig. Ang dami pala ng mga pwede natin tricksan eh. Nakikita nyo ba yun? Meron pa dong Christmas tree. Tara, puntahan natin. Baka may mga regalo. <laughs> Tara, let's go, let's go. Wow, ang dami nga ditong mga regalo. Ayan oh, for you. Uy, pwede ba itong buksan? Teka nga lang mga tropa, may nakalagay kasi. Ayan oh, for you. Ayan nga, try nga natin buksan. Uy, wala namang nangyari. Akala ko magkakaroon na akong regalo. <laughs> Peke. Tara, sakay na nga ulit tayo dito mga tropa. Papakitaan ko kayo ng mga tricks gamit tong aking monster truck. <laughs> Nakikita nyo ba yun? Yung matataas na kulay puti? Eh, susubukan natin umakyat dyan. <laughs> Ayun oh, dito yung pinaka-starting point. Tara tara, bubuelo tayo mga tropa, no? Eh, kailangan natin galingan para maastigan tayo. Okay, tara, atras na ako guys. At eto na boy, sisimulan natin to. Let's go!
Ayan oh, kaya kaya to? Uy, grabe, nakalang nauntog. <laughs> Nauntog-untog yung monster truck ko, tsaka bumalentong. Bumaliktad na. Teka, patayuin natin to guys ah. Ayun, buti na lang tumayo na. Baka pwede pa natin to ulit-ulitin. Tara, aakyat tayo dun guys. Ayun oh, ikot-ikot ako dun. Tapos isa pang rampan ako. Nalaglag naman ako, nagkamali. Ito pala, meron pa isa ditong monster truck oh. Teka, magkamukha kami ng sasakyan ah. Parang pinapahabol ako. <laughs> Haha, sige, hahabulin kita boy. Habol-habulan tayo gamit ng monster truck. Umin, masyado nang malayo nun ni tropa. Uy, hintayin mo naman ako. <laughs> Guys, eh teka lang, kilala pala natin tong nagda-drive ng isang monster truck eh. Ay si Dokling pala yan.
Oy, idol, gaya-gaya ka sa akin na naka-monster truck ka din.
Abay oo, Dokling, tignan mo naman. Kaso kulay puti yung ano ko dala-dala. Yung sa'yo, violet, tas puro bakal. Wala naman sa'yong kaha. <laughs>
Kaya nga, idol eh. Eh, pwede naman kasi itong ibalentong.
What? Parehas sa atin, pwedeng ibalentong. Grabe guys, samahan nyo naman kami. Eh kayo ba, mahilig din sa monster truck? Eh comment nyo naman sa comment section para malaman namin ni parang Dokling. <laughs> Inaakit mo pa yung gulong ko ah.
Oh, idol, ang sarap-sarap laruin, no? Ang laki-laki ba naman kasi ng mga gulong eh.
Tama ka dyan no? Eh wait lang, may naisip ako. Nakikita mo ba yung dalawang bilog na yan? Alam ko pwede nating ipaikot yan ang mga monster truck natin.
Talaga ba, idol? Baka mahilo-hilo tayo niyan.
Eh ganun na nga. <laughs> Pero susubukan pa rin natin gawin yun.
Sige, sige, idol. Susunod lang ako sa mga gagawin mo. Gagayahin kita.
Alright! Sige, gayahin mo ako eh. Tara, simulan na natin to. Sumakay na tayo sa mga monster truck natin. Ayun mga tropa, nakasakay na si Parin Dokling. So sisimulan na namin to dito. Ayan, pumila ka sa likod ko ah. Hilo-hilo talaga tayo nito. Pagbilang ko ng tatlo, bilis, pumwesto ka na. Isa, dalawa, sumunod ka na boy, tatlo. <laughs> Umin, nako, <laughs> bumalentong-balentong ako, hinagis-hagis na ako kung saan-saan. <laughs> Nako, tumilabon din si parang Dokling dun sa dulo. Oh no. <laughs> Tara tara guys, dapat makaikot tayo ng buo no. Ang hirap pala gawin nito eh. Ayan oh. Uy, grabe, nakaikot ako kaso tinapon na naman ako guys. Sobrang hirap naman talaga nun. Teka, asa na si parang Dokling? Parang hindi niya na yata nagawa yung ikutan namin dito. Napunta na siya sa ibang lugar. Hindi na siya nakabalik. <laughs> Ayun, nakikita ko pa siya. Andun siya sa may dulo. Teka lang, pa-stopin natin siya. Dokling, stop ka muna. Stop ka muna dito. May naisip akong iba. Masyadong mahirap to eh.
Idol, ang hirap naman sobra.
Kaya nga eh, nakita ko tinatapon tayo kung saan saan. So may naisip ako mas magandang puntahan na lang natin. Huwag na lang tayo dito.
Naku idol, saan naman yung pupuntahan natin na yan?
Eh basta, pagkakaalam ko, dun oh, nakikita mo ba yung parang mataas na puti na yun? Ayun, sa dulo.
Idol, sobrang tuktok naman yan.
Oo nga eh, kaya nga susubukan natin akyatin eh. Tara, sumakay na tayo sa monster truck natin. <laughs> Tara guys, tara guys, may naisip kami yung puntaan ni paring Dokling, yung puti na yun oh. Tara tara. Uy, nasa disyerto kami. <laughs> Grabe, ang dami dito mga cactus. Tapos yung kalsada, eh bako-bako. Ayan oh, parang bundok na maliliit. Abay, buti malalaki yung mga gulong ng monster truck natin. Talagang kinakaya-kaya. Ayun, malapit na kami makapunta dun sa mga ano na yun, matataas na gusali. Ay, hindi pala yung gusali. Basta yung mga kulay puti na yan. Teka, paano nga ba aakyat dun? Eh parang wala namang ibang daanan. Oh no! Ayun oh, crash pole. Paano naman pupunta dun guys? Parang imposible naman na makadaan kami dyan eh. Ito may nakasulat oh. Baka mamaya may instruction. Oh man. Ah, kailangan pa yata mag-teleport para lang makapunta dun. Teka lang, parang maganda gawin yun ah. Dokling, pwede pala pumunta dun eh. Kaso nga lang magte-teleport ka. He.
Tara idol, subukan natin para naman makita natin kung kaya ng mga monster truck.
Oo nga, tama ka dyan, Dokling. So tara, mag-teleport muna tayo, boy. At ayun guys, nag-teleport na nga kami. Grabe, ang galing. Pati monster truck namin na isama, no? <laughs> Haha, ang gagawin namin guys, eh dediretso kami dyan. Grabe, napakataas naman nito. Oh no!
Naku idol, kakayanin ba natin yan boy?
Abay, syempre, paano natin malalaman kung hindi natin susubukan? Eh tara na, sumunod ka sa akin. <laughs> Sasakay na ako sa monster truck ko mga tropa. Okay, kailangan bumelo tayo ah. Dito ka, tumabi ka sa akin. Wag mo masyadong bilisan na, baka malaglag ka agad, di pa tayo nagsisimula. <laughs> Ito guys, so grabe, tatabi na sa akin si Parang Dokling. Humarap ka dito kung saan ako nakaharap boy. Kasi didiretsuin na natin to pagbilang ko ng tatlo. Isa, dalawa, tatlo! Grabe, ano mangyayari sa amin boy? Sobrang taas. Oh no! Oh man, bumalentong-balentong na ako guys oh. <laughs> Uy, tumalsik-talsik na yung aking monster truck. Oh no! Grabe yun. Nakita nyo na ba mga tropa kung gaano karami balentong ang nagawa natin? <laughs> Teka, asan si parang Dokling? Baka mamaya kung saan sang balentong na yun dinala guys. <laughs> Hanapin nga natin yun mga tropa. Saan kaya siya tumalsik? <laughs> Dokling, where are you? Saan ka ba bumalentong? Andito lang ako sa may baba ng akyatan ng Crash Falls. Ay, nakikita ko na siya. Ayun ba yun? Ay, hindi eh. Nawala na si paring Dokling. Hindi na siya nakabalik dito. Oh no!
Wait lang guys, eto na pala si paring Dokling eh, nakasunod na siya eh. Ang layo ng pinagbaksakan niya mga tropa. Teka nga lang, pahinga nga muna tayo dito sa may damuhan. Ang sarap-sarap naman dito tumambay, ang linis-linis. Ayan, wait lang. Paring Dokling, grabe yung ginawa ng monster truck natin dun. Nakailang balentong ako, halos hindi ko mabilang.
Kaya nga idol, ako pinunta ako sa ibang lugar. Naligaw-ligaw na ako.
Kaya nga eh, nakita ko nga Dokling, hindi na nga kita matagpuan dun kung saan tayo bumaksak eh. Wait lang, may hawak ka pang martilyo ah. Para saan yan? Wala, naglagay ka pa ng stop sign dyan, napakalaki naman yan boy.
Idol, isa na akong enforcer.
What enforcer? Huwag naman, baka mahuli mo ako eh. Magkamali ako ng dadaanan tapos titikitan mo ako.
Oh idol, yari ka sa akin. Kaya susundin mo yung mga sasabihin ko ha. Kung hindi, eh, lalagyan kita ng ticket.
Ako naman Dokling, wag naman ganyan. Eh teka, ano bang gusto mong gawin natin?
Eh idol, nasubukan mo na bang iakyat sa mga bundok ang monster truck?
Ay, wait lang. Maganda yung naisip mong yun ah. Paano kayang gawin natin yan, boy?
Oh idol, nakikita mo ba yung bundok doon oh, sa dulo?
Teka, saan ba? Uy, grabe, ang taas nga ng bundok na yun. Parang Mount Everest. Eh, kakayanin ba ng dalawang monster truck yan?
Eh malalaman natin idol kung susubukan, tulad ng sabi mo.
Oo nga no. Grabe guys, kakayanin nga ba talaga? Tara, sumakay na tayo. Pero magpalit muna tayo, Dokling. Ako naman dyan sa may kulay violet mo na monster truck.
Ah, sige idol, akin naman yung puti.
Tara mga tropa, sakay na nga tayo dito. Uy, grabe, ganda rin pala na ito eh. Kaso nga lang, parang kalansay. <laughs> Tara, dire-diretso na natin to para makapunta na tayo dyan sa may mountain. Uy, may tubig pa dito. Teka nga lang, babasahin ko muna para mas kumapit ang gulong. Ayan. Oh no, nahirapan na akong makaalis. Dokling, wag mo na akong gayahin. Teka lang, pwede ko ba to itulak? Tulak nga natin yung gulong ko. Ayan guys, itutulak ko muna para kumapit dun sa may lupa. Eh, na-stuck kasi ako sa tubig. Ayan oh, tingnan mo naman, umiikot-ikot lang mag-isa. Ayan, tutulak ko yan boy, para kumapit sa may lupa. Tapos bigla akong sasakyan no. Ayan guys, nakasakay na ako. Makakaalis na rin to sa wakas. Ayan, sige, makakaalis din yan. Ayaw kasi ako tulungan ni Dokling eh. Dokling, tulak mo yung gulong, dali, dali. <laughs> Ayan guys, tinutulungan na tayo ni paring Dokling para makaalis tayo dito sa may tubig. Na-stuck kasi ko eh. Ayun, sa wakas, naiakyat na rin namin. Sisimulan na namin akitin tong bundok. Ayun oh, napakataas naman ng mountain na yan. Grabe, buti malalaki ang gulong ng mga monster truck. Siguradong easy-easy lang to boy. <laughs> Ayun oh, uy, dito tayo daan Dokling, sumunod ka sa akin. Let's go.
Kakayanin ng monster truck natin yan kahit napakataas. <laughs> Ay no, grabe, may mga bato-bato. Subukan ko nga dito dumaan. Oh no, mahirap pala pag sa mga bato. Pero kakayanin yan, walang hirap-hirap pagdating sa monster truck. <laughs> Ayan, sige, gulong na malaki. Huwag ka lang mabubutas ha, baka maplat yung gulong ng monster truck. Oh no talaga. Uy, anong nangyari kay Dokling? <laughs> Kung saan na siya pumupunta? Dapat sumunod ka lang sa akin. Ayan oh, tignan mo yung ginagawa ko. Nakakaakyat na ako ng pakunti-kunti. Oh no, nandito na ako sa mga snow. Medyo madulas tong mga ano na to guys. Sahig. Baka mamaya hindi kayanin ng gulong. Pero yun nga no, nakakaakyat pa ako. Nice. Wait lang. Asa na si paring Dokling? Hindi ko na siya makita. <laughs> Andito na ako sa may grass. Madali na ako makakaakyat pag nandito. Ayun oh. Uy, ano to? Anong ibig sabihin? Pababa. Fake grass? What? Fake grass pala to eh. Oh no. Nasa pinakatuktok na ata ako mga tropa ng mountain. Teka nga lang, bababa nga muna tayo. Ayan, sa wakas, nakababa na rin ako. Tignan nyo, napakatuktok na pala nito. <laughs> Naakyat natin sa bundok ang monster truck. Success! Kaso nga lang, hindi pa natin kasama si paring Dokling. Hintayin natin siya, boy. <laughs> Ayun oh, fake grass daw. Wow! Wait lang. Dokling, where are you? Hintayin kita dito.
One eternity later.
Sobrang tagal ko na nag-aantay dito mga tropa. Hindi na yata makakapunta dito si Dokling eh. Ay, andito na pala siya. Nice, Dokling, baba ka muna. Oh no, kung saan saan naman pumupunta yun. Wait lang, eto na pala si Dokling eh. Nakabalik na siya. Kala ko pa naman nalaglag na siya sa bundok ulit. <laughs> Oy Dokling, congratulations sa'yo. Naiakyat mo sa bundok ang monster truck ko. Yung sa'yo, naidala ko ng maigi. Maayos ako nakapunta. <laughs> Haha.
Eh idol, ang lamig naman dito sobra.
Eh syempre, paano hindi malamig? Eh bundok to eh, tuktok na to eh. Eh alam mo naman kapag sa matataas, malamig talaga sobra. Parang Mount Everest.
Oo nga idol, ang saya-saya dito tumambay. Eh kaso nga lang idol, paano tayo bababa?
Anong paano bababa? Napakadali lang. Nakikita mo ba yan? Nakalagay oh, down. So ibig sabihin, baba. Diyan tayo dadaan boy, katulad ng inakyat na natin.
Ganun ba idol? Eh paano yan? Baka kung saan na naman tayo mapunta niyan.
Eh wala naman tayong ibang choice eh. Gusto mo ba matulog ka na lang dito sa bundok?
Nako idol, hindi. Sasakay na ako sa monster truck ko.
At <laughs> sinakyan naman na yun sa'yo. So mga tropa, bago kami bumaba dito, wag mo munang kalimutang i-like ang video at mag-subscribe ka para magkita-kita tayo sa baba ah. Tara, sasakay na ako sa monster truck na puti. <laughs> Oy, teka lang, naipit-ipit na ako eh. Let's go, let's go. Ito na, oh, buwelo tayo. Dokling, ikaw naman ang mauna. Lagi ka naman nahuhuli. Dalian mo, pumesto ko na at humarap na doon. O yun guys, humarap na siya at bababa na boy. Let's go, susundan na kita. <laughs> Grabe ala, nagkaiwalay kami ng daanan ni Dokling kung saan saan na ako napunta.
Oh no! <laughs> Sana maabutan pa natin si paring Dokling. Dito siya dumaan no. Dinire-diretso niya lang to eh. Oh no! Puro kasi bato-bato. Tsaka snow. <laughs> Ayan o bang, bumalentong-balentong na yung aking monster truck. <laughs> Wait mo ako dyan boy. Grabe, ang astig. <laughs>
Idol, tingnan mo yung sa akin. Hindi na makita yung katawan.
Eh syempre nakabaliktad din yung sa'yo. Eh galing ka ba naman bundok eh. Talagang babaliktad ka. Nakababa na nga ang dalawang monster truck sa bundok mga tropa pagtapos umakyat. At mukhang dito muna namin tatapusin ang video. Huwag niyong kalimutang i-like ah. Bye-bye! Tara tara Dokling, isa pa.